Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel. sa pagpapatuloy ng ating update ay espesyal na araw nga noon ni Miss Rachel at talaga nagkaroon siya ng photoshoot at talagang iniusan siya at pinaganda. Interview din siya ni Kalinga Ramnon. at pagkatapos ay dinala na si Miss Rachel sa bahay nila. Surprise ng Kalingap team pati na rin ang pamilya ni Miss Rachel ang dalaga na ito. Talagang tuwang-tuwa nga si Miss Rachel at sobrang na-touch siya dahil sa dulo ng red carpet ay nandun naghihintay ang kanyang papa na may dalang flowers para sa kanya. Talagang first time nga daw ito naranasan ni Miss Rachel. Kaya sobra-sobra daw ang pasasalamat na nadarama niya. Grabe, kanda ni Rachel oh. Sayang wala si Ruel. Hindi mawi-witness. Grabe, <laughs> ang galing talaga. Ilan taon ka na, Rachel? 17. 17 ka na. Kitang-kita niyo naman po. Ang ganda niya ngayon. Yan, sa tulong din ng by Flora Bell. Sa tulong ng by Flora Bella. So, andito. Mas lalong gumanda si Rachel ngayong kanyang kaarawan. Ngayon, kunting uh, interview lang po sa birthday celebrant. Ayan, Rachel, ano yung naramdaman mo ngayon? Hmm. Siyempre po, ano, hindi ko man expect na ganito. May make-up pala ako. Ah, siyempre, ah. Uh... <laughs> Para ano, uh, minsan lang ito mangyari, di ba? Minsan lang. So, first time ba may experience yung ganitong birthday mo na may make-me-make-upan ka? Opo, Siya, first, first time. time? Ah. Kadalasan ba pag birthday mo, ano lang yung ginagawa ninyo? Ano lang po, sa bahay lang po kami. Banding, tapos mga simba. Simba. Tapos, siyempre ano? ano? um, may handa. Ano may nahanda nyo? Ano lang po simple lang, pansit ganyan. Pansit. Tapos tinapay. Yan lang po. Ah, Sama -sama so, lang po. first time mo talaga 'yung ganitong bonggang birthday mo? First time mo 'to. Itong... <laughs> Kaya ano 'yung mo? Ano po? na masaya. Masaya. Pero napapasin ko kay Rachel, uh, parang malungkot siya ngayon. Kasi parang may kulang ano? <laughs> eh, no? Medyo <laughs> ano ba? Um nalulungkot ka ba? Hindi naman po. Hindi naman. Sakto lang. Sakto lang. Uh, so, sakto lang. Ibig sabihin, may konti pa rin lungkot. <laughs> <laughs> Rachel, um, ano yung birthday wish mo ngayon? Ano lang po, nang, um, nasa maayos na kalagayin sila papa, tsaka ano, may maayos na matirhan, tsaka gusto ko po ano, nang malayo sila sa sakit. Malayo tsaka makapagtapos sa din po ako ng pag-aaral. <laughs> Well Oh, na naman. <laughs> Pinaniwala nga ng lahat na si Kuya Ruel ay umuwi sa kanilang bahay sa Mindanao. Ngunit lingit sa kaalaman ni Miss Rachel na nandun pala talaga si Kuya Ruel at isa-surprise sila. Pagkatapos ng prayer, ay naghiyawan na lang ang lahat ng makita ni si Kuya Ruel, lalong-lalo na si Miss Rachel. Talagang kitang-kita na kinikilig siya sapagkat grabe at malupitan naman talaga ang entrance ni Kuya Ruel. Ang entrance kasi ni Kuya Ruel ay hinaharana niya si Miss Rachel. Kinakanta pa nga nito ang theme song nilang dalawa na Honey, My Love, So Sweet kaya talagang hindi mapigilan ni Miss Rachel ang kanyang mangiti sapagkat nakita niya ang efforts at talagang napakanta pa nga si Kuya Ruel para lamang mapasaya siya at talagang mag special ang birthday niya. May dala din si Kuya Ruel na flowers para sa kanya at may mga regalo din itong dala. Nagkaroon din ng birthday wish si Kuya Ruel para kay Miss Rachel. Grabe at nung magkasama na nga ang dalawa ay walang humpay na ang kilig na nadarama ng mga tao doon. Sapagkat habang kumakanta pa si Kuya Ruel, ay nag-sweet dance pa nga ang dalawa. Grabe at hindi na nga nakababang mangiti ni Miss Rachel no araw na yon. Halata na napakasaya Nitong dalawa, bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo. Bakit ko para lang akong laging sumusunod sa gusto mo.

Di ko lang alam ang aking nadarama pagkapiling ka Honey, my love, so sweet Kahit sino ka pa, basta't mahal kita Lagi na lang ako oh, sumusunod sa'yo Mahal kita at yan totoo Hani, my love, so sweet Hani, my love, so sweet Surprise ya. hmm. Kahit ka Kahit ka Basta mahal Bumalik talaga ka <laughs> Jadi itu yang panggil yang benar. Jadi semua support Hani malam ibang di kau lama, sabihin sa pakinggan Happy birthday Salamat Honey, <laughs> my love. So sweet Una, tanggapin mo itong flowers para sa'yo So, simple lamang yung mensahe ko. Birthday wish para kay Rachel na sana may isa katuparan yung kanyang mga hiling, yung kanyang mga pangarap sa buhay, plano niya sa kanyang pamilya. At talagang masisiyahan ako kapag nakikita kong unti-unti na niya itong nakakamit. Basta, ano lang, uh, stay humble. Keep your feet on the ground. Then, uh, andyan ka palagi sa mga kapatid mo uh, para magdisiplinahin sila at sa pag-aaral mo mag-focus ka dun. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli. Bye!